nine one one Emergency Hotline ng P N P bukas twenty-four seven para sa buong bansa. Muling ipinaalala ng Philippine National Police o P N P na maaaring tumawag sa nine one one Emergency Hotline para sa agarang tulong sa mga pangyayaring tulad ng aksidente, krimen, sunog at iba pang uri ng emergency. Sinabi ng P N P bukas ang nine one one hotline twenty-four o twenty-four oras kada araw mula Lunes hanggang Linggo at maaaring tawagan kahit walang load. Saklaw nito ang buong bansa at may kakayahang magpadala ng tulong o responde sa loob lamang ng limang minuto mula sa pagtanggap ng tawag. Dahil dito, pinalalahanan ng ahensya ang publiko na isave ang numerong nine one one sa kanilang cellphone upang maging handa sa oras ng kagipitan. Bilang bahagi ng kampanya sa ilalim ng Bagong Pilipinas, hinihikayat ang lahat na alamin kung paano tumawag sa nine one one at kung ano ang mga dapat gawin habang naghihintay ng tulong. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang opisyal na social media accounts ng P N P.